Walang gaanong bagay na tila nakakatakot kay Pangulong Vladimir Putin ng Russia, kahit na bumabagsak na ang ekonomiya ng kanyang bansa at patuloy na hindi natutupad ang inaasahan sa kanyang pananakop sa Ukraine. Kahit napakalaki ng pagkawala ng buhay at kagamitan, nananatiling mayabang at kumpiyansa ang lider ng Russia. Naniniwala na siya ay parang makabagong Pedro ang Dakila. Pero may isang bagay, o mas tama, may isang bansa na tunay na kinatatakutan ni Putin, ang Estados Unidos ng Amerika. Hindi ito dahil sa pandaigdigang impluensya o presyon ng United States. Ito ay tungkol sa isang bagay na mas dalisay, kapangyarihan. Kapangyarihan ang nagtutulak kay Putin. Ito ang pinakaimportante sa kanya sa lahat. Malinaw na makikita iyon sa kanyang mga salita at kilos sa kanyang kabuuang karerang pampulitika. Ang lahat ng ginagawa niya ay para magpakita ng lakas at pagtibayin ang kapangyarihan sa anumang paraan. Pero kahit anong pagsusumikap ng hari ng Kremlin, alam niyang hindi magkakaroon ang Russia ng kapangyarihang katulad ng sa Estados Unidos. Iyon ay matagal nang nauunawaan ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine tungkol sa kanyang kaaway. Isa rin itong bagay na pakiramdam niya ay maaaring gamitin laban kay Putin upang tuluyang wakasan ang sigalot. Sa isang panayam sa Newsmax sa Kiev noong Hulyo 15, sinabi ni Zelensky na alam nina Pangulong Trump, Amerika at Europa na nais ng Ukraine ng kapayapaan at wakas sa digmaan. Ang mga Ruso ay nakakaunawa lamang ng puwersa, kaya matitinding parusa at malalakas na sandata lamang ang kailangan. Handa kami para kumilos at magpakita ng lakas. Ipinagpatuloy ng leader ng Ukraine ang pagtalakay sa napakalaking kasunduan sa armas sa pagitan ng United States at Ukraine bago ang ikalawang termino ni Trump. Naalala ko ang malakas na deterrence package natin bago ang termino ni Pangulong Trump. Nais kong ibenta ito ng Amerika sa atin, ngunit hindi natuloy. Hinihikayat ni Zelensky ang United States na ipakita ang lakas nito upang mapilitan si Putin na bumalik sa negotiating table. Nakipag-usap kami ni Pangulong Trump ukol sa mga bagay na ito. Gusto ko talagang maging malakas tayo. Ang pagiging malakas ay magtutulak kay Putin na makipagnegosasyon. Hindi sigurado na kailangan nating gamitin ang lakas na ito. Ngunit kung alam ng Russia na mayroon tayo nito, malakas itong argumento para tapusin ang digmaan. Tinalakay ni Zelensky ang kamakailang pagdating ni Keith Kellogg, isang diplomatang Amerikano, sa Kiev noong ika-14 ng Hulyo. Nakipagpulong siya sa mga matataas na opisyal at leader militar ng Ukraine, kabilang sina Commander-in-Chief Oleksandr Syrskyi, Chief of the General Staff Andriy Hnatov, at Defense Intelligence Chief Kyrylo Budanov. Kagiliw-giliw, pagkalapag pa lang ni Kellogg sa Kiev ay biglang tumigil ang pambobomba ng Russia sa lugar. Ayon kay Zelensky, bumisita si General Kellogg sa Ukraine at walang malalaking pambobomba sa loob ng 2 gabi.
Pinagbibiruhan na rin ng mga tao na bigyan si General Kellogg ng pasaporteng Ukrainian at iwan na lamang siya rito. Mas madalas dapat bumisita ang mga Amerikano sa atin para mabawasan ang pambobomba ng Russia. Bukod sa pagbibiro, binigyang diin ni Zelensky ang matinding pambobomba ng Russia sa Ukraine nitong mga nakaraang linggo at buwan. Noong 2025, halos 3,500 drone strikes bawat buwan ang hinarap ng bansa. At mahigit 5,400 noong Hunyo, pinapalakas ng Russia ang pagbomba sa Kiev at iba pang mga lungsod sa Ukraine gamit ang mga missile at artilyerya upang pahinain ang moral ng Ukraine, sirain ang mga infrastruktura, pabagsakin ang logistics, at pumatay at manakit ng mga inosenteng sibilyan. Sa puntong ito ng labanan, halos araw-araw may drone strike o pambobomba mula sa himpapawid na nararanasan ang Ukraine. Ngunit nang may dumating na diplomatang Amerikano, nagpasyang maghinay-hinay ang mga Ruso. Pinatunayan nito ang punto ni Zelensky. Ipinapakita nito na ang Russia, at lalo na si Putin, ay natatakot sa Amerika. Walang pag-aalinlangan sa pambobomba ng mga sundalong Ukrainian at mga sibilyan. Walang alinlangan sila sa paglalagay ng presyon at pagbabanta sa ibang bansa, tulad ng United Kingdom at France. Ang mga migranteng galing sa Central Asia tulad ng Uzbekistan at Kazakhstan ay napipilitang lumaban sa unahan ng labanan. Ang pagbisita ng mga dayuhang opisyal sa Ukraine noon ay hindi nagdulot ng malaking pagbawas sa mga pag-atake ng Russia. Pero kapag mga Amerikano ang sangkot, ibang-iba ang kwento. Nang malaman nilang nasa bansa si dating United States Army Lieutenant General Kellogg, agad-agad na inadjust ng Kremlin ang kanilang mga plano dahil ayaw ng Russia na malagay sa alanganin na mapatay o masaktan ang isang mahalagang opisyal ng Amerika. Dahil alam nila na ang aksyong ito ay magdudulot ng galit ng militar ng United States laban sa kanila. Walang alinlangan na sa pagsisimula ng ikatlong digmaang pandaigdig at ganitong uri ng labanan, siguradong talo na ang Russia. Habang ipinapaliwanag ni Zelensky sa kanyang panayam, ito ay nangangahulugan ng isang bagay. Natatakot si Putin sa Amerika. Matagal ko na itong sinasabi, pati na sa Pangulo ng United States. Sa anumang kaso, natatakot si Putin sa Amerika at sigurado ako doon. Ano nga ba talaga ang nais makita ng Ukraine bilang pagpapakita ng lakas ng Amerika? Maraming eksperto ang naniniwala na ang talagang gustong makuha ng Ukraine ay mga long-range missile na gawa sa Amerika. Papayagan to nito ang sandatahang lakas ng Ukraine na tamaan ang mga target na mas malayo sa kanilang hangganan, mas malalim sa teritoryo ng Russia, at posibleng pati na rin ang Moscow mismo, na kasalukuyang hindi naaabot ng karamihan sa kanilang mga armas. Ang kakayahan ng Ukraine na umatake ay magkakaroon ng malaking pag-angat kung makakakuha sila ng mga Tomahawk missile na gawa sa Amerika. Ang BGM, 109 na Tomahawk Land Attack Missile, Tomahawk Land Attack Missile, ay isang long-range, all-weather, subsonic cruise missile na ginagamit ng United States Navy at United Kingdom Royal Navy para sa mga operasyon ng pag-atake sa lupa mula sa barko at submarino. Binuo ito ng Applied Physics Laboratory ng Johns Hopkins University noong 1970s para sa pangangailangan ng militar sa isang flexible at modular na medium to long range, low altitude missile. Ang modular na disenyo ng Tomahawk ay nagdulot ng iba't ibang bersyon nito. Ang mga ito ay maaaring lagyan ng iba't ibang warheads, guidance systems tulad ng Global Positioning System, inertial navigation, at terrain contour matching para matukoy at matamaan ng perpekto ang mga target sa iba't ibang misyon at maniobra. Ang halaga ng bawat isa ay di bababa sa halos 2 milyon. Ang daan-daan ay nagamit sa iba't ibang labanan sa paglipas ng panahon. Kabilang ang Gulf War, pananakop sa Iraq noong 2000 at tatlong pag-atake ng misel sa Yemen noong 2024 at kamakailang pag-atake ng United States sa mga nuclear site ng Iran noong 2025. Hindi ang lakas o kakayahang magbago ng Tomahawk ang nagbibigay dito ng malaking halaga sa arsenal ng Ukraine, kundi ang abot nito. Ang ilang bersyon ng mga missile na ito ay kayang umabot ng higit sa 1,550 milya o 2,500 kilometro. Mabilis din itong gumalaw. Umaabot ng bilis na hanggang 570 milya bawat oras o 920 kilometro bawat oras. Kahit paganahin ng Russia ang kanilang mga air defense system at magpaputok ng mga interceptor missile, maaaring mahirapan talaga silang pabagsakin ang mabilis na subsonic Tomahawk na lumilipad sa kanilang himpapawid. Ang mga bagong missile na ito ay magbubukas ng mga panibagong oportunidad para sa opensiba ng Ukraine. Nakita natin na mahusay na ginagamit ng bansa ang kanilang mga yaman para sa magandang resulta. Pinapaputok ng United States at Europa ang mga missile sa mga target ng Russia tulad ng mga imbakan ng bala, planta ng drone, base ng himpapawid, command post at iba pang sentro ng lohistika. Marami sa mga target na ito ay abot ng kasalukuyang arsenal ng missile ng Ukraine. Ang mga ATACMS na gawa sa United States halimbawa ay kayang maglakbay ng hanggang 185 milya o 300 kilometro. Samantala, ang American High Mobility Artillery Rocket System ay may saklaw na humigit kumulang 80 kilometro. Ang mga Storm Shadow na mula sa Pransya at United Kingdom ay may abot na halos 155 milya o 250 kilometro. Nagsikap din ang Ukraine na paunlarin ang sarili nitong mga programang pambansang missile. Napatunayan ng mga SAPSAN na missile nito na kaya nilang tamaan ang mga target na halos 190 milya ang layo.
at may potensyal pang mas lumayo sa hinaharap. Ang Neptune cruise missiles nito ay maaring maglakbay ng mahigit sa 600 milya o 1,000 kilometro upang tamaan ang kanilang mga target. Kahanga-hanga ang distansyang iyon, pero wala pa rin iyon kumpara sa pambihirang layo ng mga Tomahawk ng United States. Kahit kaunting Tomahawk lang, makakapag-access agad ang Ukraine sa daan-daang bagong target na dating hindi nila maabot. Ang mga paliparan, imbakan ng armas, pabrika ng militar, at iba pang infrastruktura ay maaari nang atakehin ng mga missile ng Ukraine. Pati na rin ang napakaraming mamahaling radar, sistema ng depensa sa himpapawid, rocket launcher, at advanced na jet fighter na inilagay ng Russia sa mas malalim na bahagi ng kanilang teritoryo para protektahan mula sa pag-atake ng Kiev ay maaring maging vulnerable din. Ang mga Storm Shadow at Long Neptune missiles na tulad nito ay tiyak na magbabago ng takbo ng labanan at tuluyang itutulak si Putin sa depensiba. Kailangan ng mga general ng Russia na pag-isipang muli ang kanilang mga taktika at mag-alala sa pagtatanggol sa kanilang sarili at teritoryo, sa halip na ilaan lahat ng pagsisikap at atensyon nila sa mga opensiba at pananakop sa Ukraine. Dahil dito, maaaring magkaroon ang mga Ukrainian ng kinakailangang pahinga at pagkakataong magplano ng mas epektibo para sa kanilang susunod na hakbang. Ang pagbibigay sa Ukraine ng mga naturang misil ay magsisilbing patunay ng lakas na hiniling ni Zelensky. Pinapakita nito kay Putin ng walang pag-aalinlangan ang kakayahan ng United States na impluwensyahan ang digmaan gamit ang makapangyarihang puwersa nitong militar sa paraang hindi kaya ng ibang bansa. Ang problema ay sa kabila ng mga chismis at ulat ng media na ang administrasyon ni Trump ay pinag-iisipan ang paglilipat ng mga Tomahawk sa Ukraine, si Pangulong Trump mismo ay wala pang ibinibigay na pangako. Sa isang kamakailang press conference, nang tanungin si Trump kung may plano bang bigyan ang Ukraine ng mga long-range missile para umatake sa mas malalim na bahagi ng Russia, sumagot siya ng, "Hindi namin tinitingnan na gawin yon." Bagamat nakakadismaya ang sagot na iyon para kay Zelensky at sa mga Ukrainians sa kasalukuyan. Huwag kalimutan na ilang beses nang nagbago ng isip si Trump at iniba ang kanyang paglapit sa sigalot sa Ukraine. Nitong Hulyo 1, pansamantalang ihininto ng United States ang pagbibigay ng mga bala at air defense missiles sa Ukraine, kabilang ang mga Patriot Interceptor, 155 mm artillery shells at Air Intercept Missile, Pito missiles. Noong Hulyo 14 sa malaking pagbabago ng desisyon, ayon sa marami, nagbago ng isip si Trump. Kasama si NATO Secretary General Mark Rutte, inihayag ng ika-47 Pangulo ng United States ang malaking pakete ng tulong militar para sa Ukraine. "Magbibigay tayo ng mga de-kalidad na sandata at ipapadala ang mga ito sa NATO," sabi ni Trump, at ipinaliwanag pa na ang mga bansang NATO ang sasagot sa gastos ng mga sandatang ito. Ibinahagi pa niya ang mga detalye kung ano mismo ang matatanggap ng Ukraine at binanggit ang pagsasama ng mataas na pinahahalagahang Patriot missiles, kasama pa ang mga bateriyang kailangan para mapaputok ang mga ito.
Kumpleto ito kasama ang mga baterya. May darating na ilan sa mga ito sa loob ng ilang araw. Naghahanda ang isang bansa na magpadala ng 17 Patriot. Gagawa tayo ng kasunduan kung saan halos lahat ng 17 ay ipapadala sa digmaan. Nakatakdang magbenta ang United States ng halos dolyar 10 bilyong halaga ng armas sa Ukraine sa pamamagitan ng mga kaalyado ng NATO, batay sa mga ulat. Kasama rito ang mga missile, air defense system, at mga bala ng artilyeriya. Kahit hindi kasama ang mga long-range Tomahawk sa package, inaasahang makakatanggap ang Ukraine ng kaunting short-range ATACMS na may sapat na lakas para tamaan ang mga target sa kabila ng hangganan at ilang dosenang milya sa loob ng Russia. Kinumpirma ng kolumnista ng The Washington Post na si David Ignatius na malamang kasama sa desisyon ang pahintulot na gamitin ng Ukraine ang 18 long-range ATACMS missiles na nasa kanila ngayon, ayon sa isang source na kasali rito. Sa abot na 300 kilometro or 190 milya nito, hindi maaabot ng tuluyan ang Moscow o St. Petersburg, pero maaabot nito ang mga base militar, paliparan at imbakan ng supply sa Russia na kasalukuyang hindi naaabot. Maaari ring isama sa package ang mas maraming ATACMS. Sa isa pang kapanapanabik na rebelasyon, kinumpirma rin ni Ignatius ang posibilidad ng Tomahawk sa Ukraine sa hinaharap. Ipinaliwanag niya na ang mga missile ay kasama sa usapan hanggang Biyernes, ngunit hindi pa kasama ang mga Tomahawk sa listahan ng ipapadala sa ngayon. Sinabi na maaari pa itong ipadala sa susunod kung gusto ni Trump ng mas malaking leverage. Sa isang malaking pagpapakita ng lakas at determinasyong tapusin ang labanan ng tuluyan, binigyan ni Pangulong Trump ang Kremlin ng 50 araw na deadline para kay Putin na pumirma ng kasunduan sa kapayapaan sa Ukraine. Kung hindi, magpapatupad kami ng mga sekundaryang taripa. Kung wala tayong kasunduan sa loob ng 50 araw, napakasimple lang at magiging 100% ang mga ito. Kinumpirma ng White House na magpapataw ng 100% taripa sa lahat ng produktong galing Russia. Kabilang na rin dito ang mga pangalawang parusa sa bansang makikipagnegosyo at bibili ng mga export ng Russia. Habang nag-uusap tayo, sinusubukang ipasa ng mga mambabatas mula sa parehong partidong pampulitika ng United States ang Graham-Blumenthal Sanctions Bill na magpapahintulot sa ganitong uri ng matitinding taripa. Kapag naipasa, makakapagpataw si Trump ng hanggang 500% na taripa sa mga bansang tumutulong sa Russia, kabilang ang mga bumibili at gumagamit ng langis nito. Ang ganitong hakbang ay tiyak na magkakaroon ng napakalaking epekto sa sigalot ng Russia at Ukraine dahil umaasa ng husto ang Russia sa mga bansang bumibili ng kanilang likas na yaman para mapalakas ang kanilang ekonomiya. Ito ang tumulong sa kanila para makaligtas sa malalaking bugso ng mga parusang ipinataw ng mga bansang kanluran simula ng pananakop. Sa simula ng digmaan, sa kabila ng pagtaas ng gastusing militar at mga parusa ng Russia, napanatili pa rin nila ang katatagan ng ekonomiya. Ngayon, nagsisimula ng mabawasan ang katatagang iyon.
Kamakailan, nakita natin ang ilang pangunahing personalidad sa pananalapi ng Russia, kabilang ang pinuno ng Russian Central Bank na nagbabala tungkol sa paparating na resesyon. Ayon sa mga ulat, malaki ang ibinaba ng pambansang pondo ng yaman ng Russia mula nang magsimula ang labanan. Ang mga interest rate ay nasa pinakamataas na antas sa kasaysayan. Ang ekonomiya ay mabagal na lumalago at nahaharap ang bansa sa krisis sa utang na maaaring magdulot ng pagkalugi sa maraming malalaking negosyo. Umabot na ito sa puntong si Putin mismo ay tila umamin na rin doon. Hindi na kayang tustusan ng bansa ang dating gastos para sa militar at kailangang baguhin ang mga plano sa paggastos nito. Inihayag kamakailan ng leader ng Russia na bababa ang budget sa depensa sa 2026. Ngunit hindi iyon mahalaga kung nagpapatuloy ang digmaan. Kung walang agarang kasunduang pangkapayapaan, dapat nang ipatupad ang mga parusang ipinatupad ni Pangulong Trump. At madali itong maging matinding dagok na tuluyang magpapabagsak sa ekonomiya ng Russia na maaring abutin ng mga dekada bago makabawi. Ngayon, iyan ang pagpapakita ng kapangyarihan. Isa itong malinaw at tiyak na pagpapakita ng kamangha-mangha at walang kapantay na impluwensya ng United States at dagdag na patunay na si Pangulong Trump ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo ngayon. Kapag siya ang nagpasya, maaaring magbago at tiyak na magbabago ang takbo ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ganyan kalaki ang kapangyarihan ng United States. Maaari nitong baguhin ang ekonomiya at malalaking labanan ng nakakagulat na kadalian. Iyan ang uri ng kapangyarihan na hinahangad ni Putin at pilit niyang inaabot. Isa ito sa mga dahilan ng pagpapasimula niya ng digmaang ito upang patatagin ang kanyang pamana at patunayan ang sarili bilang pinakadakilang pinuno ng Rusya. Siya ang tanging taong may kakayahang ibalik ang Soviet Union at angkinin ang mga lupaing sa tingin niya ay dapat mapasailalim ng Rusya. Ito ang dahilan kung bakit siya namumuhunan ng malaking halaga sa militar, nagtatakda ng di pangkaraniwang mga layunin at nagsisikap na buuin ang ikalawang pinakamalaking hukbo sa mundo sa pamamagitan ng mabibilis na programa sa pagre-recruit. Iyan ang dahilan kung bakit siya nagpapagawa ng mga planta ng paggawa ng drone sa kanyang teritoryo at humihingi ng tulong mula sa mga kaalyado tulad ng Hilagang Korea at Iran para palakasin ang kanyang mga puwersa. Isinusulong ang pinaka-agresibo at matinding mga pag-atake sa lupa ng Ukraine, pinapataas ang tensyon ng labanan araw-araw. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi siya titigil sa aktibong pagbomba sa mga gusaling sibilyan, pagpatay ng mga inosenteng tao, at paggawa ng mga krimen sa digmaan at kalupitan upang unti-unting palakasin ang kanyang kapangyarihan. Malinaw na kahit anong gawin ni Putin, imposibleng mapantayan ng Russia ang United States sa kanyang panahon. Nangunguna ito kaysa sa maraming bansa pagdating sa lakas militar. Sa katunayan, ayon sa pinagkakatiwalaang ranggo ng Global Firepower Index, ang Russia ang kasalukuyang pangalawang pinakamalakas na puwersang militar sa mundo. May defense budget ito na higit sa dolyar 100 bilyon at hukbong mahigit 13 milyong aktibong sundalo kasama ang 2 milyong reserba. Ipinagmamalaki nito ang pambihirang lakas ng lupa na may tinatayang 5,750 tangke at mahigit 130,000 armored vehicles suportado ng libu-libong towed, self-propelled at rocket artillery units. Ang Air Force nito ay kahanga-hanga na may mahigit sa 4,000 sasakyang panghimpapawid, kabilang ang higit sa 800 fighter jets at 1,650 helicopter. Ang Russia ay isang makapangyarihang puwersa sa dagat na may higit sa 400 kagamitan kabilang ang mahigit 60 submarino, 12 frigate, 10 destroyer at sariling aircraft carrier. Gayunman, ang lahat ng mga estadistika ay walang sinabi kumpara sa Estados Unidos. Kilala bilang pinakamalakas na militar sa buong mundo, ang United States ay may defense budget na halos dolyar 900 billions. May mahigit 13 milyong aktibong tauhan ito na sumailalim sa ilan sa pinakamahusay na pagsasanay militar sa mundo at halos 80,000 pangreserba. May libu-libong tangke at armored vehicles ito at ang pinakamalaking Air Force sa mundo na may mahigit 13,000 sasakyang panghimpapawid. Nangunguna ito sa halos lahat ng mga pangunahing sukatan ng militar, mula sa bilang ng mga fighter jet at aircraft carrier hanggang sa modernong kagamitan nito. Mula sa tangke, fighter jet, missile, air defense, o electronic warfare systems, halos palagi ang United States ang may pinakamagandang teknolohiya. At dahil napakalaki ng ginagastos nito sa depensa taon-taon, madali nitong napapanatili ang pagiging nangunguna pagdating sa kakayahang militar. Ang Russia ay kayang tapatan ang United States sa aspeto lamang ng bilang ng nuclear warhead. Maaaring ipaliwanag kung bakit paulit-ulit na nagbanta si Putin ng di malinaw tungkol sa paggamit ng sandatang nuklear kung direktang kumilos ang NATO laban sa Russia. Alam niyang ang mga nuclear lang ang tanging paraan niya palabas dahil mas malakas ang United States at natatakot siya rito. Kaya tumigil ang pagbagsak ng mga bomba nang dumating si General Kellogg sa Kiev. Maaaring ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit siya, sa wakas, ay makikipag-usap para wakasan ang nakakatakot na digmaang ito. Alamin pa ang tungkol sa 50 araw na ultimatum ni Pangulong Trump at ang pinakabagong pakete ng armas ng United States para sa Ukraine sa aming bagong video. Titingnan ang mga plano ng NATO at Ukraine na paligiran ng pader ang Russia, na maghahatid ng karagdagang masamang balita kay Putin. Mag-subscribe sa aming pinagkakatiwalaang news channel para sa pang-araw-araw na updates tungkol sa digmaan at iba pang importanteng pangyayari sa buong mundo.